Para po kay Manong na nag-comment dito sa pamumulot ni kuya nyo sa basurahan, I'm not really taking your comment negatively. Bagkus, I am taking it as an opportunity para ipakita sa inyo kung paano nga ba namin hinahandle yung mga napupulot niya. At para po sa kaalaman ng lahat, kung gaano man kayo kaselan sa inyong mga sarili o bahay, mas di hamak naman pong mas maselan kami. Lalo na yung nanay namin is Japanese. Yes po, sobrang selan namin sa kalinisan, lalong-lalo na sa mga viruses and germs na sinasabi ni Kuya.
That's right.
So eto, after namin mapulot yung mga damit at masort out, ilalaba namin kaagad yan. Lahat ng gamit naming sabon, Fabcon at saka meron pa kaming Dettol pads. Antibacterial po lahat yan. And then yung tubig na gamit namin dyan is 90 degrees. Tas idagdag mo pa yung dryer namin na mas mainit pa sa mainit na kumukulong tubig ang temperature. So patay lahat yung mga germs dyan. Lastly, hindi lang yung physical na cleansing ang ginagawa po namin sa mga bagay na napupulot namin, kundi pati rin yung emotional and spiritual cleansing.
What?
Dahil naniniwala po kasi kami sa mga energy na dumidikit sa mga bagay-bagay. Kaya Manong, huwag kang masyadong judgmental ha. Love, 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 love lang. Mwah. Next time mag-mine ka na lang dyan. <laughs>